Ang tanong ni Jerome ay, dahil nga ang vlog ko ay tungkol sa ganitong nag-aanuhan ang mag-asawa o ang magjowa. Minsan daw ba napapanood ako ng mga pinsan kong lalaki at nasasabihan ako na nakaka-L daw ako. So, ano yung pag-uusapan for today's video, maidinagdag pa siya. Ang idinagdag niya ay yung pamangkin ko daw na lalaki, nasasabihan din daw ba ako? Kung interesado ka malaman, please keep on watching pa bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nasasabihan nga ba ako na nakaka-L ako ng aking mga pinsan at pamangkin? Ang sagot ko ay hindi. Totoo po yan, hindi ako nasasabihan. Siguro kung masabihan ako, masasapok ko. Okay? At sa mga pinsan ko naman, dahil ako ay panganay sa lahat ng mga pinsan ko, ang mama ko ay panganay sa lahat. Ibig sabihin, ako yung ate nila. Okay? Sa mga pinsan ko, wala akong masabi kasi lahat ay iginagalang ako. Nagtataka ako sa mga nag-iisip ng ganito sa mga kamag-anak nila na nai-L sila sa kamag-anak nila. Gusto nila yung kadugo nila, ganyan. Pero sa amin po kasi hindi uso ang dugo sa dugo. Basta kadugo mo yan, igalang mo yan. Atihin mo yan, kuyahin mo yan, ganyan. Okay? So, wala pong pag-iisip na dapat mai-L ka o kaya nakaka-L naman si ate, ganyan. Hindi nagugustuhan ang sariling kadugo. So, sana nasagot ko na tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.